Okay, ma'am.
Naku, ang bata!
Ikaw si Mami!
Tumawag ka ambulance!
Ma'am!
Ma'am?
Ma'am! Ma'am!
Okay ka lang, ha?
Okay lang po kayo, ma'am? Ma'am!
Yaya?
Hello? Hello, sir? Hello, sir? Nandito po kami sa park. Eh, si ma'am po na aksidente. Eh, susugod po namin siya ngayon sa ospital.
Ha?
Opo, sir. Oo, sir.
O sige, papunta na ako dyan.
Opo, opo, sige po. Sige po, sir.
Ito yung mga gamit, oh.
Sab? Hey, this is for you, ha? Kamusta ka na?
Ito, masakit pa rin eh. And I kind of still have a headache. But don't worry about me. I'm okay. Si Baby Adie, how is she?
Thanks to you, Sab. Salamat sa pagsagip sa anak ko.
Wala yun. Di baling ako na lang mapahamak. Wag lang si Adie. Alam mo naman kung gaano ko kamahal ang baby mo eh. Where is she ba?
Yan. Inuwi na nila Mami. Wala siyang kahit anong sugat. That's because he saved her.
Alam mo ba, nung nakita ko mababagsakan si Adie nung sanga ng puno, sobrang, sobrang natakot talaga ako, Justin.
Oh, <laughs> Sab. No, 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 no. Huwag ka na umiyak. Huwag ka na umiyak. Okay si baby. At dahil yun sa'yo. Okay? Huwag ka na matakot, ha? It's okay. Thank you.